Karong natapos na ang eleksyon, adunay panawagan ang Office of the Civil Defense Region eleven ngadto sa mga bagong elect nga mga opisyal nga dili pangtanggalon ang mga personahe ilabi na sa Disaster Office. Sumala pa ni O C D eleven Regional Director Ednar Dayanghirang, hangyo niya sa mga napili nga bagong elected official nga i-retain ang ilang mga personahe sa Disaster Office. Labi na karon nga daghan na siyang nadawatan nga mensahe nga nag-uol human napildi ang ilang local chief executive. Hinuon panawagan sa mga opisyal ngadto sa mga newly elected L C E nga kung mupili og mga personahe sa Disaster Office, pilion ang adunay katakos.
However, of course, authority na sa atong L C E nga magpili uh, og tao. Ang among recommendation diha, kung pwede lang, ang ikambyo nila katong na-train na pod sa O C D.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.